Nakita ako mga fairy, ano ba tawag dyan? Mga fairy, ayun o. Tingnan nyo, dali, makimarites ta.
Sige, mauna ka, mauna.
O, ayun guys, o diba? Pak! Ang bongga ng attire nila ate. O diba? Wow, may fairy na bumagsak. Ayan o. So, ayan. Ayan, so kailangan natin maunahan sila at titingnan natin kung ano ang mga itsuo, diba? Pak! May fairy. O yan, charos. Ang ganda, di ba? Pak na pak ang kanilang aura. O char. Ang ganda, di ba? Ha? Ano, Lude? Pak, o di ba? Ang ganda. Pagdali! <laughs> Paspas na mo kayo na mulakaw, Lude. Ay.